Hi everyone! Good afternoon! Kain tayo ng... Ano kakainin natin? Kakain tayo ng mango. Mangga. Ay, mangga. <laughs> Hindi. Papaya. <laughs> Kain tayo guys ng papaya. May papaya ako dito na malaki. Ganyan siya kalaki. Tinanggal ko lang yung ulo niya. Kain tayo ng papaya guys. Walang kakain ng papaya kaya ako lang yung kakain ng papaya. Mukbang tayo ng papaya. Ito na ang lunch ko. Papaya. Ayan. Isang buong, ay kalahating papaya. Buo ito, pero nandun yung isa yung kalahati. Kain tayo everyone. Kayo, anong lunch nyo? Masarap ang papaya. Halos araw-araw na nga akong nakain ng papaya eh. Kain tayo guys. Mmm. Masarap siya, promise. Hinog to sa uh, puno, kaya masarap, matamis siya. Mm-hmm. May, may dalawang hinog pa doon ulit. Tapos, dalawang puno yon. Tapos, sabay-sabay silang nahihinog. Yung katabi nito, medyo ano pa, uh, hindi pa naman siya yung hinog na hinog. Pero yung katabi niya na isang puno, may dalawang bunga doon na hinog na naman. Ayan, daldal ko kahit kumakain ako ano. <laughs> Mm-hmm. Anong lunch nyo guys? Alam nyo, ito yung maganda sa probinsya pag ano, may mga tanim ka na prutas. Sariwa yung makakain mo na prutas. Pag masipag ka magtanim, kung masipag ka magtanim, syempre may makakain ka. Kung tamad ka, di wala kang makain, di ba? <laughs> Hmm. Umaano pa yung boses ko eh. I'm not fully recovered yet, pero nasa eighty percent recover na rin <clears throat> so far. Kayo, anong pagkain nyo right now? Kasi tanghali na eh, alas dose na. Mmm. Kain tayo guys. Ako lang kumakain ng papaya dito sa bahay. Pagkakain si tata yung ganyan lang kaliit. Kaliit. Tama na sa kanya, ayaw niya kumain ng marami. Pero ako kahit ang dami kong kakainin, okay lang naman sa tiyan ko. Pero pag sila kasi, pag kumain sila yung tiyan nila, hindi okay. Pero ako, kahit isang buong papaya kakainin ko, okay lang. Mm, masarap siya.
Pwede rin gawin shake. Kaso nga lang, mas ma-okay na yung kainin mo na fresh na na ganito kasi yung isi-shake-shake mo pa. <laughs> At least ito makakain mo siyang maigi. Mm. Lalagyan ko nga sana ulit ng ice saka gatas. Kaso nga lang, inuubo pa kasi ako eh. Magagalit na naman si tatay. Ala, ang dami kong kinain. Kasi kung hindi ko ito kakainin, ipapakain nila sa manok. Kaya kakainin ko. Kasi nga gusto ko, favorite ko ang papaya. Kaya kain tayo everyone. Bye guys! Thanks guys for watching. See you again on my next video. Kasi marami pa akong kakainin. <laughs> Bye!